Oh, Elias!
Doktora.
Sa'yo yan! Ganda!
Maraming salamat ho, Dok. Ah, Dok, nga pala. Pagka ho may mga kailangan kang ipa-deliver o di kaya may pupuntahan ka na mabilisan o nagmamadali ka, eh, sabihan niyo lang ako. Libre ko na.
Talaga? Salamat, Elias, ha. Eh di, next time yan, baka pwede na mong umangkas ako dyan.
Eh, pwede.
Doc, sasakay ka dyan? Hindi ba delikado yan?
Ah, sir. Mawalang galang na ho ah. Nagiging delikado lang ho ang pagmumotor kapag ka hindi ho maingat yung nagmamaneho. Pero kung di niyo maitatanong ako, matagal na ho talaga ako nagmamaneho ng motor kaya siguradong ligtas ho si Doc Analyn sa akin. Sige ho, Doc. Mauna na ako.
Sige, ingat po.
Sir.
Ganda, no? Astig. Wow! Ang ganda ng motor niya, no? Astig!
Pero parang di naman safe.
Uy, hindi ah. Safe yung ganun. Basher ka lang eh. Teka, ang ginagawa mo dito sa Apex?
May meeting ako. Gusto mo kumain? Ah, baka nagugutom ka. Gusto mong mag-lunch? Pagkatapos ng meeting ko, we can have lunch.
Ah, sayang eh. May usapan kasi kami ni nanay na sabay kami magla-lunch.
Ah.
Excuse me na, si nanay tumatawag.
Yeah.
Hello, Nay?
Hello, anak. Ah, i-remind lang kita ha na magla-lunch tayo ulit mamaya. Ah, meron ka bang alam na pwedeng mabilan ng masarap na pares? Kasi napapakain ako eh.
Ah, gusto mo po ng pares? Sakto, may alam po akong masarap na nagbebenta ng pares. Sige, dalhan po kita, Nay.
Ah, o sige anak, pakibilan na lang ako ha.
Sige, wait lang po ah.
Salamat.
Okay, I love you. Bye-bye.
Ah, bibilang ko lang ng pares si nanay.
Sama na kita. Pares.
Di ba may meeting ka?
Yeah. May meeting ako. Pala.
Ah, sige na, Dok. Kaya ko naman to eh. Habol ko pa to sa ambulansya, tapos bili pa akong pares. Sige, see you!
Alright, ingat.